Po ang aming lawyer sa inyo at ipapakita ang permit.
Bilang unang babala, hinihiling namin sa inyo na kusa kayong mag-disperse o lisanin ang lugar na ito upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang insidente at upang magpatuloy na ng maayos ang daloy ng trapiko.
Kami po'y humihiling ng inyong pag-unawa. Hinihiling po namin ang inyong pag-unawa. Pupunta po ang aming lawyer sa inyo at ipapakita ang aming permiso.
Maraming salamat po.
Hinihiling po namin ang pag-unawa ng ating mga kapulisan. Hinihiling po namin ang inyong pag-unawa. Kami po ay humihiling ng inyong pag-unawa. Sana po'y maintindihan ninyo ang aming kalagayan. Pupunta po ang aming legal counsel sa inyo at makikiusap at ipapakita ang aming mga karapatang permiso.
Muli po, bagamat naiintindihan namin ang iyong karapatan na magdaos sa isang payapang prayer rally, ang iyong ginagawa ngayon ay nagdudulot na ng malaking abala sa ating mga kapwa mamamayan. Ang paggamit ninyo ng heavy equipment upang harangan ang kalsada ay isang malinaw na paglabag sa batas. Pinapaalalahanan namin kayo na alisin kaagad ang mga kagamitan nito. Kayo rin ay pinapayuhan kusang loob na mag-disperse o lisanin ang lugar na ito. Ito ay upang, upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na insidente at upang bigyan daan ng maayos ang daloy ng trapiko.
Kami po ay nakikiusap, antayin po ninyo ang aming lawyer. Papunta na po siya dito.
Pinapaalalahanan namin kayo na alisin kaagad ang mga gagamitan na mga heavy equipment.
Kami po ay humihiling ng inyong pag-unawa. Papunta na po ang aming lawyer dito.
Pinapara niyo na po ang aming daanan.
Hinihiling po namin ang inyong pag-unawa.
Totoo po na may kalayaan tayo magpahayag ng ating saloobin. Ngunit ang kalayaan na ito ay hindi ganap, lalo na kung tayo nagdudulot na ng perwisyo sa iba. Pakiusap, intindihin po natin ang karapatan ng bawat isa Ang pangangailangan para sa ating kaayusan.
Ang kalayaan ninyo na mag-search sa aming compound ay hindi rin ganap sapagkat tatlong araw na po kayo nagsisearch sa aming compound.
Kaya hinihiling po namin na kayo ay mag-disperse na agad. Sundin po natin ang batas para sa karapa-, kapakanan ng lahat.
Kaya kami po'y humihiling ng inyong pag-unawa na sana maintindihan ninyo ang aming kalagayan.
Maraming salamat po.
Meron po kayong kalayaan upang mag-search at mag-serve ng mga karapatang warrant. Ngunit sa tatlong araw na kayo ay nasa loob ng aming compound hanggang ngayon ay wala ninyo napatunayan ang inyong pakay. Kaya hindi rin ganap ang inyong kalayaan na kayo'y manatili sa compound namin.
Sana po ay maunawaan ninyo na kami ay sumusunod lamang sa utos ng korte. Ipinapatupad namin ang warrant upang maisakatuparan ang katarungan para sa magkabilang panig.
Hindi makatarungan.
Batay sa magiging desisyon ng hukuman.
Hindi makatarungan ang tatlong araw na kayo ay nasa loob ng aming compound.
Naunawaan namin ang inyong mga saloobin. Ngunit ito po ay bahagi lamang ng proseso ng hudikatura upang mailabas ang katotohanan.
Meron na kayong reasonable time upang malaman ninyo kung ang inyong hinahanap ay nasa loob o wala.
Pakiusap, magsialis na po kayo agad. Nakaharang na po kayo sa kalye. Di na po makadaan ang ating mga kababayan.
Hindi na po reasonable ang panahon na inyong ginugugol na ang inyong mga kapulisan ay nasa loob pa ng aming compound. Sa loob ng tatlong araw, araw at gabi, kayo ay naghahalughog sa lahat ng dako ng aming compound. Hindi na kami makatulog, hindi makatira sa aming mga pamamahay ng matiwasay. Meron kayong kalayaan, ngunit hindi rin ganap ang inyong kalayaan. Ang hinihiling po namin na kayo ay magsialis na sa compound namin upang kami ay malaya na rin makabalik ng matiwasay.